So magpapakulo tayo ng tubig kasi may gagawin tayong healthy foods. One click. One click is okay. Ay, mga Victorious, mga ka-Victorious. Manguha tag mga pagkaong healthy. Saluyot mga ka-Victorious. Uh, available lang sa ating
Ah,
bakuran, ah, sa ating likod paaralan.
may green, no?
Uh, maraming mga dahon dito mga ka-Victorious.
Green is life.
Available. Kuha ka lang ng kuha.
Healthy life.
So, dalawang prime ingredients ating gagawin mga ka-Victorious para sa ating kalusugan. Ah, dito na tayo kuha. Dito lunod na yan mga ka-Victorious. Tapos natin hugasan.
May healing power?
Merong healing power, meron tong cancer component, anti-cancer component pala.
Pan Napansin ko sa iyo, ka-Victorious ba? Parang araw-araw mo na yung ginagawa ba?
Every other day lang kasi ano naman, parang sa ano natin
Happy birthday. Eh, kahapon? Tapos kahapon?
kahapon yun, no? Tama, no?
Oo.
Araw-araw lang, ano?
Ano? Okay lang man yan.
Pero hindi nakakasawa, pare.
Oo.
Pero mas maganda siguro every other day naman.
Pinaka-import. Masarap. Tapos may mga... Ano bang mga benefits natin makuha dyan, ka-Victorious?
Marami.
Ah, na.
Oh, tingnan mo, no? Lapad-lapad ang dahon, pre, oh.
Sabi, oh.
Saluyot, pre, oh. Anti-cancer component meron dito mga ka-Victorious.
Healing.
Anti-cancer.
Healing power.
Uh, mayroon siyang healing power actually. Yan, ha? So, meron ba tayong mga iba pang mga ingredients na ihalo? Dalawa lang na prime or primary component, component, ingredient na ating ihahalo mga ka-Victorious. Mamaya ko sabihin ng isa. Damihan natin, baka mayroong kain ba kasamahan natin mga ka-Victorious.
Dalawa lang, ha?
So ito mga ka-Victorious,
Parang ginagawa mo ng chaya na.
o nga, palansa lang ito.
Inaaraw-araw mo na yan ba?
Palansa lang ito, pero masarap.
Green tea.
Parang green tea mga ka-Victorious. Actually mga ka-Victorious, halos araw-araw tayo makakakain ng mga oily foods. Mapapalaan tayo sa mga kalye dyan. Mayroong mga turo-turo dyan, may mga quick-quickan dyan, mayroong mga isawan dyan. Kakain tayo kasi na tinta tayo mga ka-Victorious.
Overload, overload.
May mga overload-overload dyan mga ka-Victorious. So, dapat gagawa din tayo ng mga pangdepensa kagaya nito.
Hmm.
Ayan o.
Mga bisyo pa.
May mga <laughs> issue pa. Kapag may mga uh, nangyayaring uh, ah, hindi ko sali yan mga ka-Victorious.
Pambababae. <laughs> Hindi yan kasali.
Hindi yan. Nakaka-cancer yan.
<laughs> Hindi, ha?
Hindi, nakaka-cancer yan. Nakakasira talaga yan.
Akala ko na, nagpapapagaling yan.
Iwasan nyo yan. Nakaka-cancer talaga yan pambabae mga ka-Victorious. Maniwala kayo.
<laughs> Kanser sa bulsa?
Isa pa yan. Cancer sa bulsa, cancer sa relasyon ng inyong magpartner.
Ah. Ano ba?
Kasi sigurado, magkakalamat yung Relasyon nyo yan, pag haluan mo ng babae.
<laughs> Ah, galing ah.
Kaya ano, so, ang sarap.
Kaya, ayos ah.
Dagdagan pa natin mga kaVICTORIOUS, damihan pa natin para mas maganda, masarap. Kasi baka may mga kaibigan tayo tawagin mamaya.
Busin mo na yan. Busin mo na yan.
Karami ito mga kaVICTORIOUS. Nasa ating likod paralan lang kasi tayo naman ang may-ari dito ay. Tayo ay gulayan sa paran pollinator. May mga tanim tayong ganito.
Grabe, fertile masyado, pre, no?
Oh, walang abono-abono to, walang spray-spray mga kaVICTORIOUS. Saluyot.
Partida pa, oh. Puro bato yan, oh.
Hmm. Ay, wild.
Sabi ba?
Tumutubo ito sa wild itong saluyot mga kaVICTORIOUS.
Oo.
Wala itong arte-arte sa kung saan sa tutubo.
Kahit sa simento, no?
Oh, yan. Simento ang problema dyan. Wala hindi yan tutubo sa simento.
Ano, mga simento man yan, no?
Ah, may mga lupa din si pre.
Hmm.
Hindi naman simento puro. Paano mo itatanim yung tanim na?
Mataba pala pag maraming kwan, maraming simento halo, no? Yung puro lupa, o hindi man masyadong, ano yun?
May.
Oh, malabong, oh.
Labong oy. Pati labunga. Oh. Itong ko ni pre para mahurot pre lang.
Yung malunggay lang ang Victorious, ayon. Yung sinasabi mong kwan.
Oh. So, ito yung pangunahing ingredients natin isa pa. Meron pa tayong isa. Kasi marami na yan mga kaVICTORIOUS. Tingnan nyo.
Oh.
Sobrang dami na yan.
Alis na tayo dito, baka makanser tayo, yung init.
Ha? Huwag kasi sa init.
Oh, init dito.
Minsan-minsan na naman tayo nainitan eh.
Ala, alas onse, oh.
Yan, ito mga kaVICTORIOUS. Ito, pangalawa. Pangalawang ingredient mga kaVICTORIOUS. Dito-dito na mga kaVICTORIOUS. Wala lang uh, apil ang gagamba.
Isama mo yung gagamba. Oo.
Dito na yung hamrot. Oh, ganyan ba?
Oo. Sabi yung, oh, grabe, oh.
Wala lang, wala lang.
Ano?
Dadala pa sa bahay na ano.
Ah, wala sa, wala.
Dito na. Uy, meron tayong nahalo na gagamba.
Wala sa atin yan, yung ganyan. Ang gagamba.
<laughs> Oh, mga kaVICTORIOUS, huwag na tayo magdala pa lang malaming kamunggay doon na mga igagayatin pa o hagpatin pa.
Sabay mo ang gagamba. Ah, grabe, oh, partida, oh.
Diretso na. Dito na tayo. Yan, yan na yun. Oh. Mismo tayo doon dito sa ating area mag hagpat. Ano matawag sa hagpat, pre? Sa Tagalog?
Gayat.
Gayat pala. Ganun pa rin pala, gayat. Akala ko maghiwa lang yung gayat.
Gayat rin yan.
Gayat din pala ito.
Hmm.
Oh. Yan. So makakapili tayo kasi sariling atin mga kaVICTORIOUS. Tanim natin ito. So kahit may mga buto-buto pa yan siya, asalin na yan kainin kasi malambot yan.
Hindi talaga, oh.
Talagang malambot yan mga kaVICTORIOUS. Bilisan natin kasi mainit ang, ang araw. Dito tayo magkakakanser. Dito tayo magkakanser sa araw.
Cancer of the skin ang mga
Cancer of the skin tayo dito mga kaVICTORIOUS kung palagi.
mapapalalo na natin yan, kaVICTORIOUS.
<laughs> Yan ang kagandahan sa ating sariling pananim mga kaVICTORIOUS. Hindi tayo bibili. At hanggat maaari, dito tayo mismo mag maggagayat sa mismong puno ng ano, kalamunggay.
Kawawang malunggay, oh.
Inalisan ng dahon.
Oh.
Parang parang sinagsamantalahan, pre.
Pinagsamantalahan.
Dito lang mismo sa kanyang sariling puno inalisan ng buhok.
Oh. Pero walang problema yan. Tutubo yan.
Tubo yan. Hindi ba di hindi ba ni maluod, pre?
Ay, walang load-load yan sa kwan.
Bisaya ba magluod ba magtampo ba?
Mamunga pa yan.
Munga pa ba ni?
Oo.
Hindi rin tawag pagpatritso, pre, kayo.
Ah.
Dala pa tayo dito.
Obi, oh.
Magkalat-kalat pa tayo dito. Oh. Asa na ka na mangita, oh.
Green.
Rose green. Kapili tayo mga malalambot na bahagi, yung mga udlot ba? Oh. Shout out ka pala doon sa idol natin na taga Cebu, pre. Sano yun? Sunog halang, pre. Sunog anghang yung mga baga nila, pre. Mga mga simura, pre.
Marat.
Marat.
Oh.
Pinapanood ko yun, pre. Pero for entertainment na lang, hindi for learning. Kasi wala naman masyadong learning doon. Entertainment lang. Talagang nakakatawa sila, kakawala ng stress. Kasi tawa tayo na tawa doon sa kanila. Yung pinapawisan yung mukha nila.
Grabe yung sili.
Grabing sili, no? Ayan, may magbisita tayo mga kaVICTORIOUS. Ito, papahigupin natin ito ng sabaw na masarap at saka masustansya. Oh, may tawag.
Tawag asawa niya.
Mag-asawa na, wala namang asawa yan eh.
Ha?
Wala asawa yan.
Bay, ka naman ng gabi, bay.
Ang dami.
Oh, siyempre.
Daming asawa niya.
Oh, yan oh.
Namiya tanaw na na, eh.
Oh, decoration lang yan dyan.
Ang daming asawa niya, no?
Decoration lang yan gabi yan. Decoration lang yan.
Decoration ba na?
Papaganda lang yan yung paliran yan.
Wala na kuan, wala na kuan sa sulod. Ah, ilawom.
Ah, wala pa. Eight months pa yan haharvestin.
Kanang kanang kaning tangkay kay niya no, lami ra gid no.
Oo, lamig kayo. Oh.
Hindi kuan sa
Ay, mga Victorious, oh. Ito, anong benefit ito mga Victorious? Yung ano, yung, eh, pre.
Akala ko may sabaw na, wala pa pala.
Yung ahos, yung ahos, yung bawang.
Anti-cancer daw. Pare nito.
Anti-high blood? Anti-high blood.
Ay, blood, ay, blood, ay, blood.
Anti-high blood. Ito yung ating mga pangunahing mga sangkap lang, mga Victorious. Isa sa mga pangunahing sangkap.
Bubukal na yung ano.
Bumukal na ba?
Bubukal na yung Nakuha sa iyang kuan eh.
Bumukal na ba? Oh, pala hindi makapasok kay laga dyan, pre. Fights na yan, pre, no?
Ito yan.
Oh, ha?
Dapat ngani ko tubig sa
Nasa na natin.
Oh, gasin natin yung walang tanglad. Okay, lagay mo doon. Deng, tededeng.
para matagal pa ito masyado ba?
Tededeng, tededeng.
Ah, shoot na.
Shoot! Shoot na yan. Automatic. Kasi kumulo na yan. So, ganyan lang kabilis mga kaVICTORIOUS. Araw-arawin mo yan. Hindi makaka-destroy ng inyong oras yan.
Green tea nga eh.
Napakadali lang.
Oh, duli tayo mo, pre.
Yan.
Kalagtag yan, pre. Yung ano ba?
Hmm. Alamang.
Alamang na tuyo ba?
Dried alamang.
Maliliit. Yes!
Okay. Ang bango ah.
Ang bango-bango yan. Lagyan natin dito para pampalasa.
Ah.
Yan na ang ating magiging pampasarap, pampa, pampaaroma sa ating lulutuin gulay. So, hindi mahirap yan, ha? So, pangkayaman yan, ha?
Oh. Mayaman yan. <laughs>
At huhugasan natin itong ating dahon. Tapos natin itong ginayat na yan, eh. Nakayat na ito kanina, eh. Yan.
Ay, gayat na yan. Hugasan na lang.
Kaso na lang. Wala naman itong dumi kasi umulan kagabi.
Eh.
Walang mga alikabok to kasi umulan kagabi.
Na yun.
Play safe lang tayo pala. Oh. Pagkuha ko pa lang sa puno, ginayat na kaagad. Wala nang ano pa, ano pa, gayat-gayat dito. Tulo na!
Okay na.
Dali na tayo. Yan mga kabilos. Lalagay ka natin ito.
Ah, ang bango.
Yan! Kumulo ka agad, pre.
Bango.
Ah, bango no? Lahat ng sangkap na dahon, sabay-sabay na yan. Saluyot sa kakalamungay.
Ah.
Yan lang ang dalawang dahon na nilagay. Wala na iba pang gulay.
Siya kasi.
Tsa to, tsa.
Itong original green tea.
Yan. Araw-araw tayong kakain ng mga oily foods. Sa daan, sa bahay. Dapat may pangdepensa naman tayo. Kahit every, every other day lang yan. Fix na yan sa atin.
Ano? Lalaki ng mga stock.
Iwasan din yung mga sakit, pre.
Hmm, wala na.
So, maliban sa mga kinakain natin, minsan, mikos na.
Wala na. May kasmikos na.
Minsan, napapasabak pa tayo sa mga kaibigan. Alam nyo na kung ano. Hindi tayo makakatanggi.
Ah!
Ah!
Natural.
Tama na yan, pre. Takpan natin yan, pre.
Oh,
Hindi natin sa patagayin, pre.
ano, timplahan mo na?
Timpla na to na yun. Oh. Ayan, pakita ng timpla. Ah, sige, timplan. Eh, pakat. Ay, timplahan natin ng konting asin. Huwag maraming asin, ha. Konti lang, ha.
Yan lang.
Unti-unti natin yung sa, sa, sapat na sa ating panlasa, pre. Yan. Saka, secret ingredient.
Sukal.
Sukal.
Konti lang ang sukal.
Konti lang.
Si...
Wala natin maramihan. Oh, yan lang.
Mm-hmm.
Tama na yan.
Hindi na yan healthy.
Ano, bakit ano?
Ano yan? Dangerous na yan.
Lasing. Uh, ano yan?
Pag dinamihan mo, na ka ng lason!
Anong tawag dyan? Lason ba yan? Lason! <laughs>
<laughs> Kalimutan ang lason. Huwag mo, konti lang lason.
Kaunti lang. Kaunti lang.
Oo.
Oh, ha? Pipes na yan, pre.
Damihan.
Goods na yan, pre.
Ah, galing.
Hmm.
Isang kulo na lang para
Papakuluan pa lang ng isa.
matabla na lahat.
Mm. Mm.
Ready to kan. Serve well hot.
Yan. Tikman natin sandali. Tikman natin kung okay na ba. Kulang ng konting asin. Wait lang.
<laughs>
Okay.
Yung kalkag, pre, hindi ba yun maalat?
Ah?
Walang lasa yun?
Ah?
Yung ma- kalkag.
Wala.
Yung alamang ba? Dried alamang?
Wala, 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 wala alat eh.
Wala? Oo.
Marami kasing sabaw, kaya dagdagan ng konting asin.
Ah. Yun ah.
Right na yan, pre.
Alright.
Alright na yan, pre. Ah, mikos-mikos na.
Ah.
Goods na to.
Hindi mo na yun.
Salamat, Lord. Salamat, Lord. Jesus, thank you.
Okay, thank you.
Ay, napaka-healthy. Parang tea. Araw-arawin natin ito, pre. Ano?
Kahit kunti lang ulam natin, may green tea tayo.
Green tea, ha?
Oo.
Oras green, ha? Ah.
Itlog. Di ba may itlog ba?
So, meron din akong itlog. Meron pa rin sa loob.
Cheers, cheers, cheers.
Yan, oh. Uy!
Balls, balls, bre.
Optional, ano? Optional.
Meatballs.
Meatballs yan.
Oh, isa tayo. Balance ba? Balance diet ba?
Ayan, may healthy, may non-healthy.
Oh, hindi pa to.
Ayun, oh. Salamat, salamat, salamat.
Balls, meatballs. May salad, may salad dito.
Ah, ah, may salad pa.
Kuha ka lang dito kay ano.
Meron pang non-healthy, oh. Kung gusto mo lang.
Oh, appetizer yan.
Appetizer, ginamos yan, pre.
Ngayon to.
<laughs>
Sa, sa itlog yan, sa, uh, sa kantin kasi ito eh.
Ito yan. Asin yan, asin.
Sino yun?
Baka anong isipin ng mga tao nanonood ba?
Oo, oh, <laughs> iba man yun.
Alright, pre. Oh, sabaw, pre, oh. Pre, ang ating atong man, pre, atong pagkaon, pre, grabe health, health benefit, pre, no?
Fire. Green, green tea.
Unsay mga ingredients ani, pre? Post mo to na yung mga health benefit ng mga ingredients niya, pre. Tanglad, pre, no? Tanglad.
Pababa ng kwan.
Dugo.
Uh, alta pressure.
Ah, ubas na, pre. <laughs> Alta presyon, tama, tama.
Lower blood pressure.
Oh, bababa lang H B. Yan.
Yung saluyot. Ano ako sa saluyot? Ikaw yung E P P.
Ah, anti-cancer component pa rin yan, pre. Parehas na sa, sa ano, malunggay.
Hmm.
Ano na,
Ah.
Anti-cancer component yan, pre. Meron yan siyang ano.
Mapaw.
Bitin sa cancer ba? Ah!
Importante, pre. Hindi lang, araw-araw tayo ganito, pero palagi din tayong kwan. Nag-intake ng mga kwan, yung mga nakalasing, di ba? Bali, wala, useless.
At least may depensa tayo dito. Paminsan-minsan lang yung mga inom-inom kasi hindi maiwasan, may pagkakancer tayo. Pa, unwind lang ba?
Unwind lang yun. Wala sa stress.
Ito,
Stressful trabaho natin eh.
oo nga. Ito siya, talaga, pag meron ka palagi nito, buti na lang, at least, hindi ka mapata sa mga iba pang mga sakit na dulot ng kagagawan mo sa buhay, yung kalukuhan ba?
Hmm.
Kain ba, mga pagkain na nakakasira sa atin pag sobrang sarap, mga oily yan, mga litson pa dyan. Pero masarap yan eh. Sino ba namang hindi gusto ng litson? Lahat tayo gusto ng litson.
Ah, may application pala din, no?
Hmm. Pero at least, sa atin mga mga depensa.
Ay!
Hindi ko ng suka, pre.
Sino yung kwan dyan? Yung sumisigaw dyan?
Puro yan, pre.
Sa mga anak niya.
Iba-iba ko rin ang uh, ugali ng guro, pre. May mga pasigaw-sigaw style.
Pero yan, kahit
Hmm. Ano kasi yan sa dati?
yung mga bata ako, tubig, masyado yung bata.
Ano yung bata? Nasa kanya yung bigat ng loob, pre. Nakaka-stress yan, pre. Kalma lang, relax lang. Walang enjoy lang ang teaching ba? Para kasi yan siya dating opisyal ng R O T C, eh. Yung sigawan yung mga kadete. <laughs>
So, naisip niya na kwan, yung mga bata na always nakikinig sa kanya.
No. Nakasanayan na na
Ay, kwan,
hindi na siya mas stress na, pre.
oo.
News na siya na
Sanay na si ma'am.
hindi ko nga na, pre. Enjoy, enjoy lang ako dito, pre.
Ah, iba-iba man yun.
Masuko lang ako sa bata, kasama anak ko ko. Sorry, lang.
Napalayas mo lang, di ba?
Mm. Ang init.
Tingnan sir.
Ginams.
Gamos.
Kini po siya, pre. Bisag wala kay kanon, pre. Kanang hangover ka, halimbawa. Wala kanon. Ito lang. Instead na kape yung gamitin mo, ito. Itong luto. Lalabas at lalabas yung pawis mo dyan.
Papawis ka.
Papawis na ka.
Pag mawala na yung pawis, yun, balik na mo yung mapil mo yung hangover na naman. Huwag magpasobra.
Diba? Meron pa tayong kamatis nilagay, pre, di ba?
Hmm.
Kamatis ng pabata yan, pre. May ahos pa.
Eh, hindi na mas sarap.
Yan ang hindi healthy, pero masarap.
Yan ang inupakan ko, hindi na yung gulay.
Ano?
Sarap kasi. Social galing Siargao. Surigao.
Surigao. Siargao. Mm.
Lupak.
Maganda na.
Kalimutan yun.
Darin.
Dalhin po, dalhin, dalhin. Busy kasi doon sa ako eh. No, okay, okay.
Mm.
Kunti lang rice ko. Kunti lang rice ko kasi
Mm. Mm.
hmm, malaki na, hindi.
Ah.
Sa amin kasi yung bata.
Dili sa mga, dili sa makasawa no, hindi ba no?
Bukas na naman, ito pa rin. Ha?
Pwede. Pwede. Pati bukas, hindi tayo magkikita.
Sabay.
Sa bahay na lang.
Ikaw tayo na dito.
Diyan mga kaVICTORIOUS, kasi matagal kami nakagawa ng content kasi may break kami sa school eh. Hindi kami kakasama. Dito lang kami nagkikita sa school at saka nag-video. Yan. Ayun.
Share lang ito, share. Video, video sharing lang.
Share lang.
Hindi kasi kaya na kuwan eh, tuloy-tuloy ang upload. May, may trabaho tayo eh.
Hmm. Ano natin? Tuturo, trabaho. Minsan.
So, sinishare natin yung mga ginagawa natin.
Yan. So, yun mga kaVICTORIOUS. Pero kung manood kayo sa aming video, palagi, at aangat, aangat pa rin ang aming watch hour. Ah, malapit na tayo monetize.
Kahit walang mon, kahit hindi monetize, okay lang yan. Sinishare tayo.
Mm-hmm.
Alam mo na, alam mo naman, di ba?
Lang yan.
Pag YouTube, kailangan perminti upload, upload. Ah, wala sa amin yan, hindi namin kaya yan. Okay lang kung wala kaming trabaho.
Baka kaya nyo ba?
At least nakashare pa rin tayo. Yan ang importante, di ba?
Correct. Pero baka sakali, panoorin niyo at magkakaroon kami ng maraming views. Kahit na minsan-minsan lang kami nag-upload,
O, siyempre.
okay pa rin.
Mas, Mas, mas masyadong, kwan, maraming salamat yan.
Masyado maraming salamat.
Teacher. Walang kita. Walang kita. Puro utang.
Mawa, pre. Uy, sama, pre.
Wala tayong, wala tayong sahod.
Reality yan, kino. Pag may bakanting pang loan, loan na naman.
Mga ate, masaya tayo.
Hmm. Habang buhay pa tayo.
Hindi tayo may stress, hindi tayo magsakit. Makalitan tayo na walang butas ang leeg.
Hmm. At saka nagagamit na rin ang pera natin. Makikila ang buhay, eh, no? Ito lang yung nagpapahaba ng buhay natin, yung mga ganitong klase.
Yung laso na nilagay mo.
Nakasanayan na kasi yung bitsin. Matagal na ginagamit ng babae pa yan. Ng mama ko yan.
Doon sa U S, pre, ban ang M S G doon.
Bali na, pre.
Ban ang M S G. Mga Knorr, kwan, mga Knorr products, ban sa U S. Pero question is, kwan, kay nakaka-cancer daw.
Nasa layo siya. Nasa layo sa butang.
Pero daming cancer patient doon. Diba? Hindi sila gumagamit ng M S G.
Ang bilis, ang lakas nilang kumain ng hamburger.
Hmm.
Tapos pa rin.
Iba rin yung kwan, may practice sila din doon na unhealthy din.
Cancer.
Kaya, gano'n na nangyari sa kanila.
Mau na. Mau na.
Hindi rin sila mahilig sa maalat doon. Matabang mga pagkain nila.
Para sa ganito.
Hindi lang salt yung nilalagay nila. Pero parang kwan, hindi rin sila pareha sa atin na kwan.
Walang lasa ko.
Mahilig sa mga greasy. Amerikano. Tama, mahilig tayo sa taba. Diba? Pero pare-pareha lang pre. Pag tinamaan ka ng ng sakit.
So, mas, mas mainam na mag-control din tayo minsan. Maging responsible tayo sa ating mga kinakain minsan.
Siyempre.
Alam naman natin nakakasira. Huwag huwag masyado, huwag huwag masyado abusuhin.
Salad pre. Sarap yun. Pwede. Sabayan mo ng ganyan, no?
Ah.
Diba?
Bang, salad pa oh.
Mm.
Salad na pipino.
Gusto ko sa'yo, pre. Kuan, masipag ka sa mga ganyang bagay. Malunggay, mga gulay. Ako, pre, hindi ako, kuan, pre.
Mahilig naman. Kasi mahilig ako eh.
Dito lang ako sa kuan, nagayat, pero pag gulay, pre, tinatamad ako magkuan, magayat.
Kaya,
Alalang tayo yung mga gulay sa bahay.
kasanayan ko na kasi yan. Mana sa akin ng nanay ko yan, maggulay-gulay.
Oo.
Mahilig sa gulay yun. Maalala ko siya kapag maggulay ako, bago ko siya maisip na nanay maggulay. Kaya, lagi ako naggulay.
Pre, mahirap yung buhay natin, pre. Mahal na ang bilihin. Mahal ang karne. Manok, isda, mahal. Diba?
Hmm. Pero minsan, kakain din naman tayo ganyan. Pag makalon tayo.
Mga tagal-tagal. Tagalan lang. Okay lang yan.
O pag, pag may imbita sa atin na estudyante, kakain din tayo.
Palagi kasi tayong kumakain ng masarap na mga kuan. Nasa bawal kasi yung masarap.
Tama?
Diba? Unhealthy.
Hmm.
Mas safe ito, ganito. Pero parang tinutorture yung kasi yung sarili mo kung araw-arawin mo ito eh. <laughs> Di ba? Parang hindi mo may... Kinihapos mo yung sarili mo, yung buhay mo dito sa kan.
Huwag naman talaga. Araw-araw talaga.
No.
Every other day, o kaya pag minsan naman, naisip mo lang. <laughs>
Pero araw-araw na ito kahapon, gumawa ka ng ganyan.
No, pangalawa yung steak na to, steak. Basta pagluto nito pre, huwag masyadong iluluto yung dahon.
Oo. Okay, overcook.
Ano lang, half cook, half cook lang para meron pa siyang mga yung mga components niya na makakatulong sa pagpapagaling sa ating katawan, yung mga anti-cancer, epektibo pa.
Ang kuan lang, anang...
Kapag sobrang luto na ito pre, ang mangyari pre, fiber na lang ang ating pakinabang dyan. Kasi sobrang luto na.
Hmm.
Yan.
Ano to?
Yan po yan. Malamig asin.
Ito, wala lang, may toyo, may toyo. Hindi na kailangan lang. May ginamos, may toyo, may asin, may...
Ginamos.
Hindi na kailangan. Tapon na ito, na tapon.
Ya, mga kaVICTORIOUS, maraming salamat sa panonood ha. Kahit ganun simple lang aming video. Sana'y manood pa rin kayo.